Damihan ko na.
Damihan mo na, damihan mo na, Ate Rosh.
Pero kaya yan! Empress!
Dojon! John Bay. Dojon! John Bay.
Okay, 3, 2, 1. Ang red team, naka 23 seconds.
At kami po, kami po.
Blue team, 16.
Yeah! Yeah!
Kapitan Rochelle! Kapitan Rochelle!
Mr. Pirate! Mr. Pirate!
Parang nagkamali yata ang timer, ha?
Nagbabalik ng kaswertihan ko!
Kala niyo basta dighayan kami yan.
Sino pipili natin?
Oo, oo naman.
Ikaw, sino sa dalawang lalaki sa tingin?
Lalamang lang naman na isa eh.
Oo, wala rin kaming ano dyan.
Excuse me.
Sige, sige, isipin mo.
Oh,
Yun nga eh.
Mas kaya niya eh.
Mag-isa. Sige.
Paano kung gusto niyo?
Sige.
Paano kung gusto niyo?
Grabe hindi kayo mga
Sorry.
Baho, pare.
Yung dumidighay pa rin si Coco, yung dighay niya may skate pa din. Baho!
Sige, meron na po kami napili.
Please, wag ako. <laughs> Please, wag ako. <laughs> Please. Please.
Ah, gano'n ka muna.
Guys,
Tsaka si Kap.
Oo, di ba? Eh, lagi niyo naman kasi ako pinagtutulungan.
Ay, nagagaslight.
Game naman ako.
Nagagaslight to, ayoko.
Tapos, sabi ko naman na kahit hindi ka invited sa binyag ng anak ko,
Pupunta ako doon kahit di ako invited. <laughs> Pupunta ako doon.
Tara, tara, tara.
Guys, please. Uy! Uy!
Up.
Okay.
Uy! Uy! Bakit ako?
Bakit? Bakit?
Kapitana, ito na po ang mga napili. Pindot.
Bakit? Bakit?
Uy, maglalaba pa ako bukas.
Bakit? Bakit?
Maglalaba daw siya bukas.
Di ba yung Tonkatsu restaurant, binigay ko sa inyo? Di ko kayo chinarge doon. Di ko kayo chinarge doon.
Nilibre ko kayo ng shot sa Hongdae, ah.
Dahil dito siya, dahil love kita, Kap, love kita, Kap. Oh, gusto niya yun eh, no?
Oo.
Okay natin yung trip.
Uy! Uy! Bakit?
Teka lang, teka lang, RD. May suggestion lang ako, di ba? Since ongoing pa naman itong mga mission natin, pwedeng patungan yung mga pangalan.
Hindi.
Sige na! Para masaya!
I love you! Hindi magtatagumpay ang kadiliman! <laughs>